Biyernes ng gabi, habang abala si Jetro sa pag-aayos ng mga larawang kuha niya mula sa pagiging photographer niya, tumawag ang kaibigan nitong si James sa cellphone. Oh, ano na naman yun, tol? Gabing-gabi na oh. Kung iinom na naman, pass muna ako dyan. Ang dami kong kailangan tapusin. Bungad na wika ni Jetro sa kausap niya sa cellphone na si James. Teka lang tol, ito naman, parang sinasabi mo tuwing tatawag ako eh, inuman agad ang alok ko. Makinig ka muna sa akin. May hihingin sana akong pabor sa'yo. Pero huwag kang mag-alala, babayaran naman kita sa tamang halaga. Sagot ni James. Hoy, ikaw ah, pag mga ganyang pabor na may bayad, kilala na kita dyan. Akala ko ba nagbago ka na? Tol, mapapahamak tayo sa ginagawa mo. Kahit magkano pa yan, hindi ako papayag. Bahala ka sa tweet mo. Wika ni Jetro. Uy, teka, teka lang tol. Huwag mo muna ibaba ang tawag mo. O sige, 10,000 pesos. Ayaw pa rin? Eh, 15,000. Ayaw mo pa rin? Sige, 50,000 na yan. Siguro naman hindi ka natatanggi, di ba? Hindi ba nasa ospital pa rin si Tita Mel? Oh, malaking halaga na itong alok ko. Isang beses lang natin gagawin. Ako bahala, hindi ka mapapahamak. Pagpupumilit ng kaibigan niya. Naalala ni Jetro ang Mama Mel niya na sa kasalukuyang nakakonfine sa ospital dahil sa lumalalang sakit nito. At kailangan din talaga ni Jetro ng mga oras na yon ng malaking halaga ng pera pang paopera sa mama niya. Bagamat batid na ni Jetro ang kakaibang gawain ng kaibigan ay naroon pa rin nanaig sa kanya ang matinding pangangailangan. Bukod kasi sa pagiging call center ng kaibigan niya si James ay may sikreto itong gawain na mas pinagkakakitaan nito ng malaking pera. Ito ay ang pakikipagtalik sa iba't ibang babae nang nakarecord sa kamera. Ibinenta nito online sa dark web kung saan libo-libong mga tao ang nag-aabang sa kalaswaang ginagawa nito online. Sandali pang nag-isip si Jetro at sa puntong iyon ay nakumbinsi siya ng kaibigan. Sige, pumapayag na ako. Kung hindi lang dahil sa mama ko, hindi ko talaga ito gagawin. Ani niya sa kaibigan. Yes! You know! Sabi ko na nga ba eh, maasahan talaga kita tol. Sige, sa linggo ng gabi, sa kondo ko. Chat ko sa iyo buong detalye na gagawin mo. Isasend ko na din sa bank account mo ang bayad. Baka magbago isip mo. Saad naman ng kaibigan niya.
Pagkatapos makapag-usap nilang dalawa sa cellphone, ay bumisita na si Jethro sa ospital para sa mami niya. Pagkarating niya ay naroon na rin pala sa loob ang girlfriend niyang si Tiffany. Inaayos ang daladala nitong mga prutas at bulaklak. Oh babe, akala ko ba bukas ka pa babalik galing Cebu? Di ka naman nagchat o tumawag man lang para sana nasundo kita sa airport. Tanong niya sa nakangiting girlfriend. Oo nga eh, biglaan din kasi ang pagbabalik ko. Di na ako nagsabi sa'yo kasi gusto kita surpresahin eh. Namiss kita, babe. Ani naman ni Tiffany, sabay yakap at halik sa kanya. Miss you too din, babe. Pero, teka lang, paano biglaan ba? May emergency ba o may nangyari na kailangan ko malaman? Pagtatakang tanong niya. Naku, wala naman. May dati lang akong kakilala na gusto makipag-meet sa akin sa linggo ng gabi. By the way, maiba tayo. Napapansin kong pumapayat ka ata, babe ah. Nagpapalipas ka ba ng kain mo? Malulungkot si Tita Melian sa'yo kapag nalaman niyang pati ikaw eh, pinapabayaan ang kalusugan mo. Pero huwag kang mag-alala dahil nakabalik na ako. Bubusugin ulit kita ng pagmamahal. Malambing na wika ng girlfriend niya at muling humalik sa kanya. Kaya sa'yo lang ako, babe eh. Sobrang maalalahanin mo sa amin ni Mama. Sige, ipapaubaya ko muna sa iyo ang kalusugan ko. Ipagluto mo ko araw-araw ng paborito kong ulam ha. Adobong atay na manok na may pagkarami-rami sili para sing anghang na pagmamahalan nating dalawa. Pabirong pagpapakilig ni Jethro. Galing ng Cebu si Tiffany dahil dumalo ito ng family reunion nila. Bumalik lang kaagad dahil sa isang kakilala na gusto makipagkita sa kanya. Hindi kilala ni Tiffany ang kaibigan ni Jethro na si James. Sa madaling salita ay hindi ipinapakilala ni Jethro si James sa girlfriend dahil sa alam ni Jethro ang pagiging mapusok nito sa mga babae. Isa pa ay ayaw niyang malaman ni Tiffany na kasabwat siya minsan sa kalokohan ni James. Kinabukasan ng Sabado ay nagkaroon muna sila ng bonding na magnobya. Kumain sa labas, namasyal sa park at sabay ding nagpalagay ng tato sa dibdib ng kanilang pangalan. Ipinatato ni Jethro sa kanang dibdib niya ang pangalan ni Tiffany at ganoon din naman si Tiffany na pangalan naman niya ang ipinatato nito sa dibdib. May nangyari din sa kanilang dalawa sa bahay nila Jethro. Sa loob ng halos 5 taong pagsasama nila bilang magkasintahan, Ay ni minsan, hindi pinagdududahan ni Jethro ang girlfriend kahit na friendly ito at maraming close na lalaki. Malaki ang tiwala niya kay Tiffany. Nang araw ng linggo ay nagpaalam na si Jethro sa girlfriend na may lalakaring trabaho. Ganoon din naman si Tiffany na may kikitaing tao din ng gabing yun. Nagpunta si Jethro sa kondo ni James at gaya ng ipinapagawa nito sa kanya ay inayos na ni James ang mga kamera ng patago. Nasa kabilang kwarto siya na inupahan ni James para mag-monitor sa computer. Habang pinapanood ni Jethro ang mga kuha ng kamera sa kanyang computer, ay dumating na din si James kasama ang isang babae na nakasuot ng maskara. Nakaitim na sexy na dress ito. Sa kwarto ay sinimulang romansahin ni James ang babae sa mga paraang naisip niya at gustong ipagawa sa babae. Nagkakape si Jethro at kumakain ng burger. Ayaw niyang panoorin ang ginagawang kalaswaan ni James at kasama nitong babae. Ngunit mga sandaling hindi niya rin napigilan ang sarili at pinanood na din sa computer ang dalawa. Nakasuot pa din ng maskara ang dalawa habang nagtatalik. Ini-imagine pa ni Jethro ang mga sandaling yun na kung ganun sila kawild ang girlfriend niya si Tiffany. Medyo may pagka-shy type kasi ang girlfriend niya pagdating sa private part. Malayong malayo sa babaeng sobrang wild na kasama ni James. Nang pagmasdan mabuti ni Jethro ang katawan ng babae, ay naalala niya ang maputi, makinis at sexy na pangangatawan ni Tiffany hanggang sa mapansin niya ang dibdib ng babae at nakita ang pamilyar na tattoo sa dibdib nito. Sinubukan niyang i-zoom ang dibdib ng babae at laking gulat niya nang makita ang pangalang nakatato sa babae, Jethro 25. Iyon ang nakalagay sa tattoo ng babae na kapare-pareho ng ipinatato ni Tiffany sa dibdib. Napatayo siya at kinuha ang cellphone niya. Tinawagan niya ang numero ni Tiffany. Nagri-ring ang cellphone ng girlfriend niya na nakapatong sa mesa katabi ng kama kung saan may nangyayari na kay James at sa babae. Sandaling huminto sa ginagawa sila Tiffany at James. Sinagot ni Tiffany ang tawag ni Jethro at sa puntong yun ay nakumpirma nga ni Jethro na ang babaeng nakamaskara ay ang minamahal niyang girlfriend. Sa galit ni Jethro ay sinugod niya ang kwarto ni James at sinuntok niya ito. Nagulat naman sa nangyari si Tiffany nang pumasok si Jethro at saktong nakita pa silang magkapatong ni James. Tol! Ano bang problema mo? Bakit bigla-bigla ka na lang nanununtok? Akala ko ba okay na tayo? Ani ni James sa ginawa ni Jethro. Eh mga hayop pala kayo eh. Yung babaeng ginagawan mo ng kalaswaan ay girlfriend ko. Hayop ka!
Babe? Jethro, anong ginagawa mo dito? Magkakilala kayo? Tanong naman ni Tiffany.
Ako dapat ang nagtatanong yan, di ba? Siya ba ang lalaking kikitain mo sana? Kilala mo ba kung anong klaseng lalaki siya, ha? Gusto mo malaman kung anong kalokohan yan? Ito oh, yan, ito pa!
Babe, magpapaliwanag ako. Please, makinig ka naman sa akin, no? Ani ni Tiffany.
Teka, hindi ko naman alam na girlfriend mo pala itong babaeng inupahan ko eh. Labas na ako sa problema niyo magdobya. Dahil wala akong ideya tungkol sa inyong dalawa.
Paliwanag naman ni James.
Sinadya niyo ba ito para ipakita sa akin kung paano niyo ako lokohin, ha? Ikaw, Tiffany, itong trabaho ba ang sinasabi mo sa akin dati pa? Ang magpapagamit para bayaran?
Galit na pang-iinsulto ni Jethro sa dalawa. Hindi na rin napigilan pa ni Tiffany ang mga binitawang salita ni Jethro at sinampal niya ito. Ipinakita ni Jethro ang mga nakatagong kamera na siya mismo ang naglagay.
Ito oh, mga kamera yan! Siguro naman alam mo na kung saan gamit to, no? Nagmaskara ka pa talaga! Kung hindi pa dahil sa tattoo mo, hindi kita makikilala!
Wika ni Jethro. Hindi nakagulat-gulat para kay Tiffany na makita niya ang mga nakatagong kamera dahil sa alam niya ang ganitong kalakaran. Nakilala ni Tiffany ang kaibigan ni Jethro online at gaya ni Jethro ay may pangangailangan din pala si Tiffany. Pinangakuan ni James ang girlfriend ni Jethro na malaking halaga kapalit nga ng iligal na makikipagtalik online. Lingid sa kaalaman ni Jethro na hindi sinasabi ng girlfriend niya ang mga problema nito. Mabebenta ang bahay at lupa ng magulang ni Tiffany kapag hindi nila nabayaran ang naiwang utang ng yumaong ama. Nagkaroon ng lamat ang masaya at puno sanang pangarap ng pag-iibigan nila Jethro at Tiffany dahil sa parehong pagkakamali. Ilang araw, linggo, buwan nang hindi nagkakausap silang dalawa. Nanaig kay Jethro ang pag-iisip na niloko siya ng nobya kaysa pakinggan niya ang malalim na dahilan ni Tiffany. Hindi na rin niya kinakausap pa ang kaibigan si James. Hanggang sa isang araw ay nabalitaan na lang ni Jethro na nasa ospital si Tiffany. Labis ang pag-aalala ni Jethro para kay Tiffany. Hinintay ni Jethro na magising si Tiffany tsaka niya binigyan ng pagkakataon na maipaliwanag ng girlfriend ang dahilan nito.
Nang magising si Tiffany, ay pinakinggan ni Jethro ang paliwanag ng girlfriend niya. Nasabi nga nito ang tungkol sa naiwang malaking utang ng ama sa kanila na pinagsisikapang bayaran paunti-unti ni Tiffany. Ipinaliwanag din naman ni Jethro kung bakit nandoon siya noong mga oras na yun. Makalipas ang ilang buwan, nagkaayos sila at muling binigyan ng pagkakataon ng isa't isa. Nangako si Jethro na tutulungan niya ang girlfriend niya sa pagbabayad ng utang. Naoperahan naman ang mama niya gamit ang perang binayad ng kaibigan ni James. Kapalit noon ay ililihim na lang ni Jethro ang nangyari. Alang-alang din sa pribasidad ni Tiffany. Kalimutan na natin ang nakaraan at magsimulang muli ng bagong buhay na magkasama. Kung ang Diyos nga ay nagpapatawad, ano pa kaya tayo na tao lang? Tandaan mo, babe, mahal na mahal kita. Wika ni Jethro sa kaharap nitong girlfriend. Yumakap na mahigpit si Tiffany at umiyak. Maraming salamat, babe. At napatawad mo ko sa aking nagawa. Mahal na mahal din kita. Pangako, mula ngayon kung ano man ang problema ko ay sasabihin ko na sa'yo. Hindi na ako maglilihim. Maraming salamat talaga. Naiiyak na paulit-ulit na pagpapasalamat ni Tiffany sa kanya. Muling nakipagkita si James kay Jethro para humingi ng tawad sa ginawa niya. Ipinaliwanag niyang hindi niya rin talaga alam na kasintahan pala ni Jethro ang babaeng inupahan niya makasiping. Nagkasundo silang ililihim ang nangyari at nangako din si James na hindi na babalik sa ganoong gawain. Nagpunta ng ibang bansa si James para tutukan na lang ang negosyo. Nag-umpisa ng bagong buhay sina Jethro at Tiffany. Nagtulungan silang dalawa, nakaipon ng pera para sa pangkasal at bumuo na rin ng sariling pamilya. Bagamat maituturing na isang kasalanan ang ginawa ng ating mga bida sa kwentong ito, pinatunayan pa rin nila na ang pagpapatawad na may pagmamahalan ay siyang mabuting gawin para sa pagsisimula ng bagong buhay. Maraming paraan para makahanap ng pagkakakitaan. Ngunit dahil sa maling lipunan ay magiging kapit patalim o dignidad ang nagiging kapalit nito sa buhay. Maraming maraming salamat sa mga nakinig sa kwentong aming ibinahagi. Panalangin namin na nawa ay nasa malusog at mabuting pamumuhay at kaligtasan ang bawat isa sa atin. Naway may mapulot kayong aral sa kwento na magiging gabay sa ating buhay pang-araw-araw. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito.
Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan.
Hanggang sa muli, paalam!